Ayan, bumabalik pa rin tayo dito sa Barangay Dolores at hawak ko na ang parol para isabit dito sa Barangay Dolores. Ito po ang parol na to ay bilang tanda na ang barangay na ito ay magbibigay sa atin ng 100 o mahigit pang damit bilang tulong nila sa ating mga kababayan at tulong na rin para sa buong Unang Hirit at sa advokasya ng Unang Hirit. Ito, sisindihan ko na. Panoorin nyo. Yehey! Okay, nailawan ko na. At puntahan naman natin si Monica kung ano nangyayari doon. Monica, balitaan mo naman kami.
Alright, thank you so much, Kuya Pekto. At ito nga, kasama ko na mga mahuhusay at mga bagets na bagets ng mga mananahe dito sa Barangay Dolores. At tulad nga ng sinabi mo, nandito na yung mga binigay nilang damit sa atin. And I have to say, more than 100 pieces talaga to. Ah. Thank you po. Ah. Thank you.
Dami na, Monica!
Yes, at ang cute talaga ng mga damit, karamihan pambata. O, and alam mo, bagay <laughs> sa'yo to. Sana kasya sa'yo, oo.
Alin yun?
Pero alam niyo mga kapuso, hindi lang nga sila yung mga mananahe dito dahil pati doon sa loob na pupuntahan ko, eto, meron din tayo mga mananahe in action.
Susukat ko mamaya yan.
<laughs> Gumagawa po sila ng mga damit ngayon. Good morning po. Good morning. Para sa mga kapuso kasi natin na hindi nakakaalam, itong Taytay Rizal ay tinaguri ang Garments Capital of the Philippines dahil nga sa dami ng mga mananahe dito. At ito nga yung pangunahin nila pangkabuhayan. At kaya naman very established na sila. Pero syempre, over the years, kailangan eh pinapaghusay pa nila yung kanilang craft. Kaya naman, meron tayong kausap at kasama ngayon na isang designer. Ang taas nyo naman, <laughs> sir. Para magbigay sa atin ng tips kung paano nga ba mas mapaghusay ng mga mananahe yung craft nila.
Good morning, mga kapuso.
So, sir, ano ba yung mga tips na pwede natin ibigay sa kanila?
Yes, Monica. Alam mo sa pagtatahi ng mga garments, dapat isa lang alang nila yung quality ng kanilang garments. Especially dapat yung mga tahi nila, kung diretso kailangan diretso siya. Tapos kailangan malinis, kailangan talagang magandang pagkaka-QC, and higit sa lahat, alaga sa pagpaplantsa.
Ay, nako, ayan. At saka, itong mga gawa ni Sir Ferdy Granil, isa lamang yan sa mga talagang dapat gayahin ng mga mananahi dito. Dahil talagang, kita niyo naman detalye pa lang okay na, di ba, sir?
Yes po. At saka, di baling garments to, kasi pag sinabi mong garments, talaga iba yung presyo niya. But still, kahit iba yung presyo niya, we have to consider yung kanyang quality at saka yung fabric na ginagamit natin.
Alright. Nako, thank you so much, Sir Ferdy.
You're welcome.
Sandali nga ako tatayo dito <laughs> para magkatintaas naman tayo.
Ayan. <laughs>
Puntahan natin ulit si Kuya Pekto. <laughs> Ay, mas matangkad na ako sa'yo.
Yes. Oo nga. <laughs>
Ay, ito na. Ito na, tuloy-tuloy pa rin ang sorpresa natin. At pupuntahan natin ang isang residente dito sa Barangay Dolores at marami kayo nakikita mga nakadisplay na damit. Oy, ayan oh. Pasukin natin si Nanay. Nay! Ayan, dito tayo. <laughs> Ayan, Nay! Nako, Nay. Magandang umaga po sa inyo.
Okay, Nay, hawakan mo to. Hawakan mo. Hawakan mo. Yan. Okay, Nay, halika kayo rito. Nay, ano po mga tinatahi niyong damit?
Dress, slack.
Lahat po ng klase?
Oo.
Ayun, makikiupo na lang din ako. Nay, eh, kayo po ba eh, may sarili ho ba ang sarili niyo hong negosyo ito, makina, lahat?
Subcon ko lang.
Ano pong tawag?
Subcon.
Subcon. Ano pong ibig sabihin ng subcon?
Subcontract, kumukuha lang ng tahi tapos.
Ah, okay. So kayo lang po nakikitahi. Oy, nako. Pero magkano ho, ilan hong damit ang kailangan nyo maitahi?
Kailangan marami.
Ah, mas marami, mas maganda. Ay, nako, dahil dyan. Nako, nanay, meron kaming sorpresa at regalo para sa inyo. Ayan. Nay, iba't ibang kulay na sinulid dyan. Mapapakinabangan niyo yan. Of course, meron kayong flat iron and groceries. Ayan, nanay. Okay. So, anong masasabi niyo?
Maraming salamat sa Unang Hirit!
Ay, nako, thank you din po. At ngayon naman, tuloy-tuloy pa rin ang sorpresa natin. Nako, abangan nyo mamaya. Mamaya, abangan nyo. Ang dami pa namin sorpresa.
Girl, me want you open like a close.